Naririto po yung ating portal site kung paano nyo po kami mahahanap through internet.
At through QR code na rin po. Ayan po, nakikita nyo po sa screen namin. Yan po ang QR code portal site ng Masayang Tahanan.
Never forget the Great Hanshin Earthquake, January 17, 1995.
From Nagata FM, FM, YY, FM, FMYY.
News, music, and friendly talk. That's FMYY.
神戸市の地域課題に取り組む NPO と補助金により制作しています。Ito ay ginawa sa tulong ng subsidiya mula sa NPO na tumutugon sa mga lokal na isyu ng Kobe City. Masayang Tahanan Study Tour in Himeji, November 2024. Pag-aaral sa paglalakbay sa Himeji ng Masayang Tahanan, Nobyembre 2024. Magandang umaga, tanghali or hapon sa inyong lahat. Ako po si Jean. Gusto ko pong talakayin sa inyo ang aming nakaraang study tour na napakasaya sa lugar ng Himeji. Dito po nakikita ninyo yung aming miyembro, lahat ng sumamang miyembro na kinunan sa aming lugar, Masayang Tahanan Office sa may Kobe Center for Overseas Migration and Cultural Interaction noong Nobyembre 9. Kasama po dyan ang aming coordinator na si Miss Moriki. Siya po ang naghatid sa amin sa tingin habang kami pasakay ng bus. Yan, papunta po kami niyan. Una muna, papunta po muna kami sa may Mount Shosha. Doon po muna kami pupunta. Nais naming dalahin ang aming mga membro doon sa napakagandang lugar sa Himeji Dahil ito po'y ginawang lugar ng shooting ng mga iba't ibang kilalang artista sa Amerika. Ito po yung tinatawag na Engyoji. Bago po tayo makarating dyan, sasakay po muna tayo ng ropeway na mga 5 minuto paakyat sa Mount Shosha. Ito po'y napakagandang lugar. Sa tuwing pupunta kami dito ng aking pamilya, talaga pong mapapabilib ka sa ganda ng lugar. Kaya nga po ginawang location shooting yan noon nung tinatawag na pelikula ni Tom Cruise na The Last Samurai. After po niyan, dumiretso po kami sa Yumeyakata. Yung Yumeyakata po ang aming lugar na pinili para dyan kami mag-bonding, magsaya, magkaroon ng palitan ng kuro-kuro, mag-barbecue na paboritong-paborito po ng Masayang Tahanan. At dahil po masayahin ng Masayang Tahanan, ang mga Pilipino ay gustong-gusto yung malakas na pag-uusap, tawanan. Kaya po pinili namin ng lugar na katulad ng log house na nasa likod namin. Kung makikita niyo po, napakaganda po niyan. Amin, kami po lahat ang umukupa ng 4 na pinto dyan sa Yumeyakata. Yan, ito po ang highlight. Bukod po sa Mount Shosha, ito po ang highlight ng aming study tour. Yung pong, marami po kasi sa amin ang hindi pa nakaranas ng tinatawag na soba making experience. Wala po kami niyan. Dahil po wala naman sa Pilipinas niyan. Ang kultura po ng Hapon ay napakaganda at napakaraming pwedeng mapag-aralan, may turo para sa mga Pilipino gaya niyan. Nakita niyo po, kanina naghihiwa lang po kami ng soba. Ngayon po, sa bagong picture na yan, makikita niyo po yung kakainin na namin ang aming ginawang mga soba. Sobrang enjoy na enjoy po mga Pilipino dyan. Ayan, maraming salamat po at natunghayan ninyo ang aming nakaraang study tour. At isa pa po sa highlight nitong study tour na ito, yung pagpunta po namin sa Himeji Castle. Hindi naman po kami nakapasok doon, pero dahil po merong maraming mga activities o mga matsuri nung time na yon, hindi na po namin piniling pumasok. Bagkus, nagpakuha na lang po kami doon sa lugar na yon dahil sayang naman po, nandoon na rin po sa lugar na yon yung mga Pilipinong gustong pakuha, kumuha po kami bilang group picture.
At gusto ko pong ipakilala ang Masayang Tahanan. Ang aming office ay matatagpuan sa Kobe Center for Overseas Migration and Cultural Interaction na nasa Yamamoto Dori, Chuo Ward, Kobe City. Ang aming telepono, 078-862-6519. At ang aming pong email address, mt4philmoms@gmail.com, or visit us doon po sa aming Facebook account, Masayang Tahanan. Tingnan nyo lang po yung icon na merong bahay kubo. Maraming maraming salamat po. Ako po pala si Jean, ang inyong tagapagsalita ngayong araw na to, at maraming maraming salamat po sa inyong pagpanonood. Maraming salamat po.
FMYY on your FM dial.